Lunar Intentions!
Okay, handa na ang lahat. Susunod, Mission Control. Ite-text ko kayo pagdating namin sa Dado. Gusto nila akong makausap ulit, ha? Okay, sige. Grabe na talaga kayo, ha? Ano? Lagi naman akong maingat magmaneho. Manood na lang kayo ng balita. Paliliparin daw sila mamaya.
Huh?
Aha. Pasensya na. Kailangan ko na talagang umalis ngayon. Mahal ko kayo.
See you soon!
Mahal din kita, Mami. Bye. Nakakapagtaka. Hindi ko maintindihan. Pero masama ang kutob ko tungkol dito. Ganon din ba kayo? Huwag kang mag-isip ng ganyan.
<laughs>
Baka kinakabahan ka lang.
Ang cute niya nga eh.
Meron bang dapat malaman si Dr. C?
Hindi, wala. Ayos lang siya. Alam niyo naman ang mga henyong magulang tulad nila.
Huh?
Kahit saan sila magpunta, lab pa rin ang nasa isip nila. Ayaw lang talaga ni M na umasa masyado. Ganun lang. <laughs>
Upload complete. Neo Triton integration ay handa na ngayon.
Ayos! Lalaban ulit tayo, Tobots!
O, di ba? Henyo ka talaga.
Oras na rin para sumagap ng sariwang hangin. Ang sarap sa pakiramdam.
Okay na. Kamusta pakiramdam nyo?
Mabuti. Nasa kondisyon ang system ko.
Ganun din ako! Nag-iinit at handa ng lumaban!
Ha! Oras na para sa Neo Triton! Ha! Tumabi muna kayo, Rescue 3!
Huh? <laughs> Sige, doon tayo sa labas. Bibigyan ko kayo ng training protocol.
Teka, magkasama kayo sa team, hindi ba? Pero maganda rin na makapagsanay sila.
Tama ka. Kaya nga yan ang step 2. Para malaman natin kung may mga kailangan pa tayong ayusin. Hindi to totoong laban, pero kailangan namin ng tulong.
Walang problema. Pero bago yun, pwede bang manood muna kami ng balita? Gusto ko makita si Mom sa TV.
Tama! Manood tayo!
Habang papalapit na ang pinakamahalagang araw, ibinubuhos na ng Project Whitesail ang lahat para sa misyon nitong gawing
Sige na! Tama ng bird's eye view! Gusto ko na makakita ng mga mukha!
Pasensya na. Pwede mo bang i-zoom in?
pangalawang tahanan ang buwan. Ngayon, isang carload ng Intrepid robot ang dumating sa White Sail HQ.
Y! Z! Ano bang ginagawa nyo? Hindi ganyan pinapagana ang TV.
Pinagagana ng Advanced AI.
Ako lang ba? O mukha talagang sasakyan ng Rabbit Gang ang truck na to?
Sisimulan ng mga makinang ito ang pagtatayo ng isang permanenteng lunar base sa
Huh?
Tama nga siya, guys!
mundo.
Tignan niyo yung logo!
Pinagplanuhan ng 7 taon, ang tagumpay ng misyon
Sila nga yun!
Huh?
ay magsisimula ng isang bagong panahon sa sangkatauhan, kung saan ito ay magiging interplanetary epic.
Dylan! Kailangan ko ng piloto. Handa ka ba?
Sobrang traffic naman.
Akong bahala. M, urgent dash!
Urgent dash!
Panis ang rush hour na yan! Yan ang masasabi ko!
Guys! Sandali lang!
Tobot M!
P!
L!
Huh?
Transformation!
Naku po, hindi ko alam na mangyayari to.
Handa na kayo, buddies! Katapusan niyo na!
Valerie?
Okie-doke!
Hala! Kailangan natin ng mas malaking bot!
Tama ka! Rescue 3!
Dylan, sandali! Kulang pa tayo ng isang Tobot. Wala rito si L.
Ano?
Mukhang oras na para magpasikat.
Sakto! Razzle-dazzle time!
Ipakita natin kung ano kaya natin gawin. Yan ang iniisip ko!
O sige, gawin na natin.
Tobot!
X!
Y!
Z! Triton Integration!
Neo Triton! Ako nga yun.
Oh.
Ang galing mo talaga, Ryan!
Ang totoo, parang may mali rito.
Ano naman ang mali?
Ano? Mga bagong kombinasyon?
Oh, wow.
Huwag mong hangaan! Kapag nalaman nila ang plano natin, lagot na tayo!
Tumuloy ka na, Dr. Zinc. Huwag kang mag-alala. Sisiguraduhin ni Neo Triton na hindi sila susunod.
Tapakan mo na ang pedal, ma'am!
Binabawi ko na. Oo, nalinlang natin sila! Magandang simula to, Eugene. Maglaho na tayo. May iba pa tayong gagawin.
Stealth mode.
Okay, sige. Handa na ba kayo sa isang mass hoopage?
Oo.
Humanda na kayo! Nandito na ako!
Neo Triton!
Super Punch! Super Punch!
Parang hindi yun normal.
<laughs> Hindi. Pero nakita mo gumagana naman.
Ayos yan! Sige, tuloy mo lang!
O sige, Triton!
Super Spider Blast! Teka, wala siyang ganun sa ganitong build niya.
Huh? Oo nga.
Super Spider Blast!
Ha? Yan ang laser jump rope ni Z!
Thunder Power!
Hindi nga. Gumana siya. Naku, hindi! Apektado silang dalawa. Hindi niya to kakayanin ng matagal.
Okay, go!
Triton! Super Combo!
Super Dash! Super Jump! Super Butt Slam!
Kumusta naman yon para sa rear-ending?
Sabi ko sa inyo, may problema sa kanya. Sa palagay ko, dapat talaga siyang madebug. Bumalik na tayo sa garahe.
Triton, separate!
Ah, ano ba yan? Kakarating ko lang eh. At hindi ko kailangan ng debugging.
Maniwala ka. Kung ipagpapatuloy mo yan, kailangan mo na ng tow truck.
<laughs> Bakit niyo ako iniwan doon?
Magaling! Ang Phase 1, mas maganda pa sa inaasahan ko.
Sino ba kasi kayo? Hindi ko alam ang gusto nyo. Kapag nalaman ng mga Tobots ko na nakidnap ako, siguradong lagot kayong lahat.
Kung ganun sa'yo pala ang rescue crew, ha? Pagkakataon nga naman. Pero ang alam ng mga Tobot, papunta ka na sa Whitesail HQ. Tama, kung tatanungin mo ako, walang ideya ang mga bakal mong kaibigan na pinalitan kita. Kaya papunta na tayo sa Phase 2. Ngayon, tingnan natin kung makakalusot ang doppelganger sa security at malinlang ang mga kasama mo sa Project Whitesail.
Magandang tanghali, ma'am. Identification card, please. Kailangan ko rin ng retinal scan. Sandali lang, Dr. Zinc. Sige, maraming salamat. Pwede ka nang pumasok sa loob. Have a great day, Doctor.
Alam mo dapat yun. Sabi ko sa inyo, nasa beta testing pa ang firmware.
Pasensya na po.
Okay lang. Puro code na rin ang nasa panaginip ko. Bukod doon, madali lang to. Kailangan lang natin makalibrate ang syncing ng mindcore nila. Parang bago lang. Anyway, kailangan mo mabigo para matuto.
O, magpahinga ka naman.
Ang pag-update ng firmware. System rebooting. Please stand by.
Patong-patong na nga talaga.
Makinig kayo. Alam kong hindi ako naging maingat. Pero kung hindi, baka hindi nakatakas si Dr. Zinc. Kalimutan na natin yun.
Kung ako lang ang masusunod, walang problema sa akin yun. Kaya lang, tumawag ang director ng Project Whitesail. Dahil sa pag-atake, pinaigting nila ang seguridad. Gusto nilang lumipat kami doon sa base hanggang sa launch.
Ano? Ano?
Ibig sabihin, lilipat kayong dalawa sa Project Whitesail HQ? Mhm. Lahat ng mga scientist na kasama rito. Gusto sana naming isama kayo. Pero kung ipagpapatuloy niyo ang ganyang gawain, kalimutan niyo na lang.
Hindi, hindi. Ayos lang kami, promise.
Totoo. Sige na po,
Sige na po, Mr. Kwan. Isama niyo na kami.
<laughs> Relax. Siyempre, isasama namin kayo. May mission kami para sa inyo. <laughs> Ang totoo, gusto ng direktor na pumunta ang mga Tobot at tumulong sa pagbabantay ng facility.
Yes!
<laughs>
Uy, alam niyo ibig sabihin nun? Babantayan natin si Mom!
<laughs> Ayos yun!
<laughs> Pero gusto kong mangako kayo na magpapakabait kayo, okay ba?
Sige po!
Magaling. Ngayong nakapasok na siya sa loob, oras na para sa Phase 3. Ibig sabihin, kailangan nating hanapin ang program director at gumawa ng kopya ng all-access keycard niya.
Paano natin makukuha yun?
Maupo ka at panoorin mo kung paano kumilos ang master. Madali lang. Magpapanggap akong impressed sa larawan niya sa ID badge at lilibangin habang kinukunan ko to ng picture. Tapos kukwentuhan ko siya tungkol sa mga robot at kunwari nagmamadali ako para hindi niya ako mahuli.
Oh, hi, Dr. Zinc.
Kumusta ka, Chief? Ang ganda naman ng kuha mo. Ang gwapo mo.
Maggie, ang mata mo! Bakit ganyan? Kailan ka pa huling nakatulog? Pumunta ka sa infirmary. Kailangan mo siguro magpatingin.
Alam ba ng mga nurse kung anong gagawin sa isang android?
Siyempre hindi. Mabibisto na tayo ngayon. Halika na. Ihatid na kita roon.